Pinabili ko si Roger sa tindahan ng goodbye head na buwad para lutuin ko ngayon. Sinabihan ko lang siya na sabihin mo sa tindera na goodbye head na buwad. Tapos pinadalan ko din siya ng sulat, no? Sinulatan ko para sure ba na buwad yung dala. <laughs> Lutuin na natin, guys, pero bago yan, hugasan ko muna para hindi po siya maalat. Sabi niya siya daw ang magluto kaya pinabayaan ko na lang. Pero hindi siya kakain ng buwad. Goodbye head talaga ito, guys. Tingnan niyo, oh, nangatanggal yung mga ulo. <laughs> Magandang experience daw ito para sa kanya kasi foreigner, oh, nagluluto ng buwad. <laughs> Hindi siya bahuan, no? Yung ibang foreigner bahuan talaga sa buwad. Pero si Roger, hindi siya bahuan pero hindi siya kumakain. Masarap ito sa kalamansi. Pero pag wala akong kalamansi, no, yung nilalagay ko lang is suka. Masarap ito pagkaluto ko kasi sobrang crispy at crunchy. Saktong-sakto talaga pagkaluto nito. Thank you for watching. Bye! We love you. God bless everyone.